Ngayong gabi nga ay sobrang lakas ng ulan dito sa Saudi Arabia. Alam mo yung sobrang lakas ng ulan tapos may malakas pang hangin, dagdagan mo pa ng may mga kidlat-kidlat pa. Ito yung nangyari kagabi habang pauwi kami galing sa trabaho. Buti na lang ay hindi kami inabutan ng baha sa kalye. Pero as usual, pagdating ko sa bahay, tulog na rin yung aking ka-roommate. It was about ten thirty p m na. Sobrang tinatamad na ako at pagod sa trabaho kaya gusto ko na rin matulog. At habang nagpapalit ako ay naalala ko bigla na bawal nga palang maghubad. Madami kasi na high blood na bashers eh. Pero kahit super pagod ko na sa trabaho, pagdating ko sa bahay, magluluto pa rin naman ako kasi wala akong kakainin. Hindi kasi ako pwede matulog nang hindi kumakain ng kanin. Baka magising ako ng madaling araw tapos <laughs> makapagluto na naman ng pasit canton. At habang nagsasaing nga ako, naisip ko na sobrang tagal ko naman na din hindi kumakain ng atay. Kaya mag-aadobo na lang ako ng atay ngayon. Pero bago ang lahat, hello mga buddy. Ako nga po pala si Hessam at isa po akong O F W dito sa Saudi Arabia. Nagtatrabaho po ako dito bilang isang merchandiser sa isang supermarket for almost nine years. Siguro nagtaka kayo kung bakit ko hinugasan ng asin yung atay. Isa kasi yun sa pinaka the best na way para mawala yung lansa ng atay. At oo nga pala mga buddy, based sa aming food training seminar dito sa Saudi Arabia, sabi ng aming training facilitator, isa daw sa pinaka hindi healthy sa part ng katawan ng manok ay ang kanyang atay. Yung atay kasi ang nagsasala sa dugo ng manok at lahat ng ini-inject doon sa manok na yun ay napupunta sa kanyang atay. Kaya siya hindi healthy, kaya kailangan natin siyang hugasan ng maigi. Kaya nga hindi ko rin masisisi yung mga taong ayaw kumain ng atay eh. Congratulations sa inyo mga buddy kasi hindi kayo kumakain ng atay. Pero para sa akin, yung atay na yan, pwede kong pasarapin yan. Para kasi sa akin, basta lutong adobo, kahit ano pa yan, kakainin ko yan. At the best yan para sa akin. Basta wag lang pakpak na manok ha, kasi hindi ako kumakain nun. And one of the best way talaga para i-adobo yung atay ay damihan mo ng mga sahog. Yung bang super dami ng garlic at saka onions, tapos dagdagan mo pa ng sandamakmak na luya. Meron nga din palang version ng adobo na hindi sila naglalagay ng luya. Pero for me, the best talaga yung adobo na maraming luya. Lalo na pagka medyo pa-toast yung luto ng luya, super sarap nun. At saka yung amoy niya, yung aroma ng luya, ang sarap. At malapit na nga din pala maluto yung aking kanin. At dito na magkakatalo-talo ang lahat. Ganito lang talaga yung pagluluto sa atay para medyo mag-decrease yung kanyang certain taste. Di ba meron talagang certain taste yung atay na yung lasang atay talaga, pero gusto nating ma-decrease yun. And by doing this method, mas lalong sasarap yung adobong atay ninyo. Simple lang naman, kailangan nyo siyang hugasan ng maigi tapos ipiprito natin siya. Yung prito na as in luto talaga ha. Tapos pagka naprito natin, maiiwasan din natin na madurog yung mga atay natin dito. At sinunod ko rin iprito yung potato. At sa ating pinagprituhan, doon rin natin igigisa yung ating mga sahog. Kasi yung lasa ng atay doon sa pinagprituhan natin, maghahalo yan sila ng ating mga sahog. Kaya sobrang gustong gusto ko rin itong niluluto kasi sobrang bilis lang neto lutuin. Baka nga kung hindi ka kumakain ng atay tapos natikman mo tong adobong atay ko, baka mahalin mo na rin ako. Huy! Baka Hessam yan. Pero alam mo ba, Day, sa halip na yung atay ko yung angkinin mo, bakit hindi na lang yung puso ko yung angkinin mo? Huy!
Baka naman, kung alam mo lang, ang tagal ko nang gustong ipagkaloob itong puso ko sa'yo. Pero, huy, sino kaya yun? Pero sa totoo lang mga baday, no, dito muna tayo sa pagkain. Kasi feeling ko gutom lang to. Baka pagka nabusog ako, makalimutan ko na rin na minsan ay minahal ko siya. Huy! At yun na nga mga buddy, sa unang kagat ko pa lang, parang nakaihi ako ng konti sa sobrang kilig ko sa sarap. Siyempre, sasabihin kong masarap ako nagluto niyan eh. Pero masarap naman talaga mga buddy. Pagka mga ganitong laban talaga, kala niyo yun, nakaka one cup rice lang talaga ako. Nako, umi-extra rice ako niyan. Hindi ko lang pinapakita sa video, baka mabasa ko eh. Pero pagkatapos ko naman kumain ng ganito mga buddy, grabe naman yung sakripisyo ko sa pag-e-exercise para matunaw lang to. Dapat kasi lagi natin binabalanse yung mga kinakain natin. Hindi lang para magkaroon tayo ng magandang physical na pangangatawan, kundi para maging healthy na din tayo. Mahirap magkasakit mga bade. Kagaya ko, hindi ko maiwasang hindi kumain ng mga unhealthy food, pero bumabawi naman talaga ako. Minsan nga pagkatapos kong kumain, nagigilty ako eh. Alam mo yung feelings na ang dami-dami mong unhealthy food na kinain today? Yung tipong para ka na demonyo tapos nawalan ka ng control, biglang inubos mo lahat ng unhealthy food na meron ka. Pero syempre, hindi naman masama na pagbigyan natin yung mga sarili natin paminsan-minsan. Tikman natin yung mga cravings natin. Basta wag lang natin titikman yung mga cravings natin na meron ng nagmamay-ari. Bawal yun. At dahil nga natapos na ako sa lahat-lahat at eto't naghahanda na ako para matulog. Bago nga ako matulog ay inaalagaan ko muna yung mukha ko. Baka may pag-asa pa para masagip ito. Huy! May pa-skincare si Mayor. Moisturizing cream lang yan mga buddy, nilalagay ko sa mukha ko. So paano ba yan mga buddy? Matutulog na ako. Maaga pa ako bukas eh. Pero kinabukasan pagdating namin ng outlet namin, nako, ulan pa din. As in, grabe talaga yung ulan ngayong araw. Grabe yung baha dito sa aming receiving area.
Magandang balita mga kabayan. Alam niyo bang pwede na tayong maging certified caregiver dito sa bansang Saudi Arabia? Dahil magbubukas na ang Doctor Care Training Center dito sa Dammam City, Eastern Region at saka sa Jeddah. Sa loob lamang ng dalawang buwang pag-aaral sa National Caregiver Course, once a week class from ten A M to six P M ay magiging certified caregiver ka na. Kailan ba magsisimula ang klase? Of course, ngayong April twenty twenty-four. Kabayan, ano-ano naman ang mga requirements? Ito naman po ang mga requirements. Iqama, copy of your passport, and two by two I D picture. With a minimum of two hundred Saudi riyals down payment ay pwede ka nang mag-register at libre pa ang uniform. Kabayan, paano naman magpa-register sa Doctor Care Training Center? Madali lang yan. Ilalagay ko sa comment section yung link para doon na kayo mismo magpapa-register. Ang class schedule para sa Riyadh ay pwede nyo piliin ang weekdays o di kaya weekend. Para naman sa Dammam at saka sa Jeddah ay tuwing Biyernes lamang po. Kabayan, magkano naman ang kabuuhang babayaran para sa tuition fee? Sa halagang two thousand nine hundred Saudi riyals lamang ay fully paid na ang iyong dalawang buwang pag-aaral sa Doctor Care Training Center. At pag ginamit mo naman ang aking code name na Hisham ay magkakaroon ka ng one hundred Saudi riyals discount. Include na dito ang B L S training, graduation fee, modules, uniforms, at training I D. At pati na rin yung free hospital O J T. At para naman po sa mga karagdagang detalye, maaari po kayong bumisita sa Facebook page ng Doctor Care o di kaya makipag-ugnayan lang po kayo kay Nonoy Kevin. O paano ba yan? See you there!